Hello, hello mga kapalad. Ayan. Sa video na ito ay magluluto tayo. Magluluto tayo ng tinulang manok. Ayan guys. Ayan ang chicken natin. Ayan. Sayote at saka malunggay guys. Ayan, mantika. At ito, ayan, bawang, sibuyas, luya, saka sili haba. Sili haba. Ayan, siyempre tanglad guys. Ayan, at saka yung madilaw na ano dyan. Magic. Magic! Ayan, sige, umpisa na natin ang pagluluto guys. Tara! Ayan na, medyo madilim guys. Buksan na natin yung kalan. Ayan, ayan na. Oh. Ayan. Painitin muna natin guys. Oh, kawali. Kawali. Ayan. Guys, ganito ako magtula ng manok guys. Ayan. Ayun, medyo mainit na guys. Lagay na natin. Lagay ng mantika. Ayan. Mantika guys. Balik. Balik. Ayan. Saglit lang guys. Ayan. Hintayin lang natin na kumulo yung mantika natin guys. Ayan. Tapos ito na. Ito na, dakutin na lang natin. Bawang, sibuyas, at saka kamatis. Ay, kamatis wala pala. Luya. Ayan talaga. Nagkakamali tayo mga kapalad. Ayan. Ang hirap guys na wala tayong stand. Ayan na guys. Kunin muna natin yung sandok. Sandok! Ayan, mikos-mikos lang yan guys. Ayan. Pasensya na't madilim.
Madilim ang kapaligiran guys. Aray ko, napasok pa yata ako. Ayan. Ako guys, pag nagtula guys, inaano ko muna, ginigisa ko muna yung manok. Manok! Ayan, para maalis lang yung langsa. Langsa. Ayan guys, oh. Ayan. Maya-maya ilagay na natin yung chicken. Chicken! Uy, munti ka. Tabi muna natin to. Ayan. Ayan. Ito pala yung malunggay guys. Hindi ko na ano, ayan. Malunggay, sayote, ayan oh. Ayan. Ilagay na natin yung manok guys. Ayan. Oh, ha? Ayan. Tapos halo, haluin natin guys. Para magpantay. Magpantay. Magpantay ang lasa. Ang lasa ng niluluto. Ayan, tama na. Takpan muna natin guys. Buksan natin guys. Silipin. Silipin. Ayan. Ah, halo-haloin guys. Mikos-mikos lang yan ha. Mikos-mikos lang, ang layo pala sa katotohanan. Yan guys. Ang dilim talaga. Dilim ng kahapon guys. Ayan, pwede na lagyan ng tubig yan guys. Ayan, buksan natin. Ayun, pwede na lagyan ng tubig. Tubig! Ayan. Lagyan natin ng tubig. Ayan na guys. Ayan. Mikos-mikos uli. Parang konti pa. Konti pang tubig guys. Dagdagan natin. Tut, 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 tut. Na-choke ako guys. Ayan ito. Konti lang. Ayan, tama na yan guys.
Takpan muna natin. Pakuluin muna natin. Ayan, buksan natin mga kapalad. Ayan, palagay ka. Ayun, medyo malambot na itong manok guys. Guys! Oras na para ilagay natin si sayote guys. Ayan. Lagay ko na si sayote. Ayan, mikos-mikos ng kaunti. Ayan. Tapos, takpan natin uli guys. Tapos maya naman yung malunggay. Malunggay! Okay guys, silipin natin. Baka malambot na si sayote. Sayote! Ayan, medyo malambot na guys. Oras na para si malunggay naman ang isunod. Ayan guys, kunin natin si malunggay guys. Ayan, lagay natin. Medyo marami-rami malunggay guys. Talagang mapapanguya tayo ng malunggay guys. Ayan, dami malunggay. Malunggay ay pangpahaba ng buhay. Ayan guys, mikos-mikos natin guys. Ayan. Mm, ah. Okay. Tapos takpan natin uli. Mm, tapos mamaya ang paghahatol. Ayan na mga kapalad, tapos na. Ayan. Hindi na ako makapagantay guys. Gutom na gutom na ako mga kapalad. Ayan. O, umpisa na natin. Kainan na. Thank you very much mga kapalad. Thank you. Bye-bye. Love you.